May I know why? Nung last time, very, very confident kang sumasagot sa aking mga katanungan. Eh ngayon, very tentative ka and very, very careful ang pagsagot mo sa akin. May I know the reason why?
So in just 3 days, nagbayad po sila ng 8.750 million for the rentals. Hindi po ba parang bumili na po sila ng bahay niya? Payment ng 1 million is just for 4 days.
Possible din naman siya, Mr.
Possible din.
Chair.
Tama po ba?
Yes.
Hindi po ba kayo nagtaka na sobrang mahal nun, yung isang milyon in just 4 days? Anong klase pong safe house to? May swimming pool po ba tong safe house? May wifi? Sa BGC? May pakikita po ako sa inyong isang resort sa Shangri-La. Shangri-La, Boracay. Ang per night po nito is 22,500. This is a high-end luxury resort.
Mr. Chair, it would amount to 45,000 something, 45,454.55 per day.
45,000
Yes, Mr. Chair.
per day. Ano po kayang klaseng safe house ito na 45,000 per day ang rental? Samantalang yung mga ibang magagandang lugar, eh, mas mura pa kaysa rito sa 45,000.
What we hadn't expected is now before our very eyes. We were told that Sara Duterte's confidential funds were not misused. However, it's clear that they have been misused and abused now. Watch the whole video so you don't miss anything.
Attorney Camora, sensya na po kayo. Kayo po uli ang matatanong ko po. Batay po dun sa Joint Circular number 2015-01, ang isa po sa mga requirement po para sa liquidation po ng Confi Fund ay yung tinatawag po nating accomplishment report. Tama po ba?
Yes, Mr. Chair.
Okay. Pwede po bang pakita po dito yung accomplishment report sa ating TV? Yan, ito po. Yan po yung yan, ito po yung accomplishment report. So ang laman po ng accomplishment report, makikita po natin dito, nakalagay po dyan yung period covered. Yan po. Ito po, ibig sabihin po nito, ito yung araw o buwan na covered kung saan ginastos itong surveillance and monitoring. Tama po ba?
Tama po, Mr.
Okay.
Chair.
So dito naman sa actual outcome o accomplishment, nakalagay po dito yung mga dahilan kung ano po, saan po ginamit yung pera. Tama po ba?
Tama po, Mr. Chair.
Okay. At doon naman sa amount utilized, ibig sabihin, ito po kung breakdown ng amount, kung paano po ginamit o kung saan ginamit. Tama po ba?
Tama po, Mr. Chair.
At syempre, nandito po sa baba niyan, yung special disbursing officer at saka po yung nag-approve. Tama po ba? So yan ang bali yan ng laman ng accomplishment report. Tama po ba?
Tama po, Mr. Chair.
Okay. So base po dito, dito po makikita po natin yung sa letter C, rental of other incidental expenses relative to the maintenance of safe houses. Dito po sa rental ng safe houses ng OVP, hindi po ito nagre-refer sa long-term lease. Tama ba?
Hindi po, sir.
We have no way of knowing. Tama po ba?
Yes po.
Okay. Basta itong list na to, naka-pertain lang doon sa period covered, which is yung December 21 to December 31. Tama po ba?
Yes, Mr. Chair.
So, ibig sabihin, ito nakalagay po dyan na 16 million, ito lang po yung covered niya. Yung December 21 up to December 31.
Yes, Mr. Chair. Yun yung time po na yung payment.
Okay. Yun yung time na ginastos itong 16 million.
Yung payment. Opo, yes, Mr.
Okay po?
Chair. Yes, Mr.
Okay.
Chair.
So, batay po dito sa joint circular na ginawa po sa OVP sa accomplishment report na to, ang DEPS po, yun ang source ng file. Tama po ba? Ang DEP. Ang ibig sabihin po ng DEP, Document Evidencing Payment. Tama po ba?
Yes, Mr.
Okay.
Chair.
So, ang document evidencing payment is the acknowledgement receipt.
Yes, Mr. Chair.
So, wala na pong iba. So, hindi po, wala po dyan yung contract of lease.
Wala po, Mr.
Wala po.
Chair.
So, talagang pinaka-ebidensya lang niya na tinatawag natin is yung acknowledgement receipt na yung tao o kumpanya ay nakatanggap ng ganitong amount base po sa bayad. Tama po ba?
Yes, Mr. Chair. Tama po.
Okay, tama. So sa madaling salita, dito po sa 125 million na rent na confidential fund, lahat po iyan, ang pinaka-ebidensya lang niya is acknowledgement receipt. Regardless, kay food, kay rentals, kay reward, lahat po yan pare-parehas lang yung ebidensya.
Yes, Mr.
Which is acknowledgement receipt.
Chair.
Tama po ba?
Tama po, Mr. Chair.
Okay, walang OR, wala lahat.
Wala po, Mr.
Okay, tama.
Chair.
Now, punta po tayo dito sa rental ng houses.
Ano pong specific mandate o programa ng OVP kung saan kinakailangan po ng OVP ang mga safe houses?
Mr. Chair,
May alam po ba kayo?
ang nakalagay lang po dito sa accomplishment nila is yung program nila, which is Safe Implementation of OVP Initiatives and Confidence Building.
Okay. So, eto, wala, without giving names, meron po ba kayong idea o alam kung sino po ang mga nilagay nila dito sa safe houses na to? Sino yung mga pinatira nila?
No, Mr. Chair, since it's a safe house, hindi po pwede, yes, Mr.
So, hindi talaga dinidivulge. Okay.
Chair.
Okay. Pupunta po tayo dito sa isang acknowledgement receipt worth 1 million pesos. Napansin ko po dito, wala po dito sa acknowledgement receipt na kahit na anong detalye ng safe house. Hindi po nakalagay kung saan, wala pong lease contract, wala pong kahit na anong detalye, except yung name lang po ng owner. Tama po ba?
Tama po, Mr. Chair.
Okay. At kung mapapansin din po ninyo, whether 1 million, 500,000, 750,000, ang template po nila ay pare-parehas.
Yes, Mr. Chair.
Based po dito, sinasabi po ninyo sa liquidation ng OVP Confidential Fund yung 2022, 30, 34 ang acknowledgement receipt. At tama po ba?
Yes, Mr. Chair, tama po.
Okay. At kanina, sinabi po ninyo sa 34 na to, 34 po yung safe houses. So, ibig sabihin, isang resibo represents one safe house. Tama po?
Yes, Mr. Chair.
Okay. May idea po ba kayo dito sa safe house na to kung ito po ba ay bahay, kondo, o kung ilang palapag?
Wala po, Mr. Chair. Wala pong information.
Wala po kayong idea.
Kung ano lang yung
So, ibig sabihin, wala kayong alam na detalye.
no details, Mr. Chair.
Okay. So, lumalabas din po dito, in 11 days, ang nagastos po nila sa safe houses is 16 million.
Yes, Mr. Chair.
Ayan po. Okay. Ano po yung pinakamurang safe house na kanilang nirentahan in 11 days? Yung pinakamura po. Magkano po yun?
Mr. Chair, it's 250,000 po.
Ang pinakamurang safe house na kanilang nirenta in 11 days is 250,000.
250,000, Mr. Chair.
Okay. At ano naman po, magkakano naman po yung pinakamalaki?
Mr. Chair, meron pong 1 million po, Mr. Chair.
Okay. So base po dun sa inyong official receipt o base po dito sa official receipt na kanila pong in-issue at dito po sa pinakikita po sa atin, may dalawa po ditong nakalagay na 1 million. So ibig sabihin po ba may dalawang safe houses sila na nirentahan in 11 days worth 1 million? Tama po ba yon?
Tama po, Mr. Chair.
Tama, okay. At dito po, nakalagay din po dito sa isang OR na worth 1 million, binayaran po nila to dated December 26 at yung isa naman dated, ano ba itong isa? December 28.
Tama po, Mr. Chair.
Dalawa po kasi yung interpretation ko niyan. Ano po ba ang tama? Ito pong 1 million na to ay for 11 days, which is December 21 to December 31. O dahil po dung sa date of payment December 26, doon po nagsisimula yung rentals. So 26, 27, 28, 29, 30, 31, which is 6 days. At doon naman po sa isa, December 28, which is 4 days. So yung bang 1 million na binayad nila na December 28, yung 1 million na yun in 4 days o in 11 days?
Mr. Chair, it just means na nung date na yun po, nabayaran yung recipient po. Pwede pong,
But it does not follow na yun yung period cover.
yes, Mr. Chair. Pwede pong nung 11 pa lang po.
Hindi ka ba nagtaka na minsan na wala na hindi ka naman, hindi po ba kayo nagtataka? Di ba normally po sa mga rentals, magbabayad ka muna bago ka mag-occupy?
Yes po, sa normal rental po.
So ito po hindi normal.
It's a safe house, Mr. Chair.
Hindi. Tama po, I understand na safe house. Pero di ba na normally po pagka ganyan po, may mag-uupa, pag-uupahan po ninyo ang isang lugar, hindi ka naman makakapag-occupy nang hindi ka muna nagbabayad. Minsan, meron nga pong down payment, meron pang advance payment.
Karamihan,
Hindi, di ba yun naman, wala, meron ka bang instance na nauna muna yung pagpasok bago yung bayad? Meron po bang instance na ganun? Nangyayari po ba yon?
Wala po akong information kung may ganun po.
Wala pong information. Kasi ang normally po, magbabayad ka muna bago ka papayagan ng may-ari na pumasok.
Normally,
Tama po ba?
yes, Mr. Chair.
So ito po, pwede rin naman na yung payment ng 1 million is just for 4 days.
Possible din naman siya, Mr.
Possible din.
Chair.
Tama po ba?
Yes, Mr. Chair.
Hindi po ba kayo nagtaka na sobrang mahal nun, yung 1 million in just 4 days? Anong klase pong safe house to? May swimming pool po ba tong safe house? May wifi sa BGC? May pakikita po ako sa inyong isang resort sa Shangri-La. Shangri-La, Boracay. Ang per night po nito is 22,500. This is a high-end luxury resort. It is just 25,000 per day. As compared po natin dito sa 1 million, bali magkano po lumalabas yung 1 million per day in 11 days? Magkano po ba yon sa 11 days, yung 1 million?
Mr. Chair, 90,909.
90,000 a day.
Yes, Mr. Chair.
As compared po dun sa luxury resort with complete amenities. Much worse kung 4 days. Yung 1 million.
250.
Magkakano po lumalabas yun in 4 days?
250, Mr. 250,000.
250,000 per day. Hindi po ba kayo nagtaka kung bakit ganun kamahal? Hindi po kayo nagtaka.
Wala naman po kaming information kung gaano kalaki building po ba siya or
Wala po kayong information kung gaano po kalaki yung building. Okay. May papakita pa rin po ako sa inyo. Yung mga condo unit po sa BGC. Yan po. 90,000 per day. 90,000 per month sa BGC Taguig po. Hindi po yan 90,000 per day. That is 90,000 per month ang rental po dyan sa BGC. Ganyan po ba ang itsura nung rest house na nirenta?
wala pong information.
Yun, ha?
Wala po kaming information on the anong klase pong safe house.
Ah, wala.
Alam po ninyo, medyo dapat nung tinitignan po ninyo, nagtaka na kayo sa laki po ng rentals in 11 days eh. 16 million, very glaring na po yun eh. Nung December 28, 2022, ang binayaran po nila sa rentals is worth 2.850 million. Tama po ba? Yung petsang December 28, 2.6 million. At nung December 27, 3.7. At nung December 29. So in just 3 days, nagbayad po sila ng 8.750 million for the rentals. Hindi po ba parang bumili na po sila ng bahay niya?
Pwede. <laughs> Mr. Chair, Hindi po allowed ang purchase ng safe house.
Tama po ba? Ayun, hindi allowed yung purchase.
Since kailangan pong secret.
Yes. Hindi rin allowed yung construction, tama ba?
Yes, Mr. Chair.
Okay. But that amount is equivalent to one house. 8 point something million. 8.7 million. Tama po ba? Lalong-lalo na kung sa probinsya. And we have 30, we have 32 ba to? 32 safe houses. 34 acknowledgement receipt. Total amount of 16 million in 11 days.
Yes, Mr. Chair.
Hindi po ba kayo nagtaka doon? Sa amount?
Since safe house naman po siya, and we do not, hindi naman po rin namin alam kung ilan ang sine-safe house, ilang like tao.
Kasi allowed. Hindi, kanina sinabi po ninyo, one receipt is equivalent to one safe house.
One safe house, tama po.
Tama po ba?
Pero kung ilan yung taong ilalagay doon or kung sino mga yon, wala po kaming information.
Ayan, pupunta po tayo dyan sa taong binabanggit po ninyo. Balik po tayo dun sa accomplishment report.
Don't forget to like, subscribe, and share this video. Thanks for watching.